Uy, mga pre, ito na pala ililipatan natin, oh.
Ito na pala yun? Ba't parang luma ata?
Wala eh, wala tayong budget eh.
Pwede na yan, ang arte nyo.
Tara pre, pasok na tayo pre, paggabi na. Oo, tara na.
I know you can hear me. Open up the door. I only want to play a little. Ding dong, you can't keep me waiting. It's already too late.
Magandang hapon po, Tay.
Weirdo ba yan?
Hindi ko alam.
Uy, kayo pala yan. Magandang hapon sa inyo. Kayo pala yung titira dito?
Ah, opo. Pwede na po ba kami pumasok? Mag-ayos pa po kasi kami ng gamit eh.
Sigurado na ba kayo titira kayo dyan?
Tara, pasok na tayo. Tara, tara. Wala na
Ito na pala yun.
Pwede na rin, tol. Kahit luma.
Tara, mag-ayos na tayo.
Itong aklat na to ay kalaban ng tao. Huwag basta gagalawin. Bitawan agad ito. Hindi ito dapat galawin. Antonio Refador.
Uy, ba't may libro dito? Ano to?
Reyondo? Dr. Stein? 1987? Pagkamatay? Pero, itong libro na ito, may tinatagong lihim na kwento.
Tol, may lalaki dito, tol!
Sino, pre?
Sino?
Sino? Sino?
Tara na.
Baba na tayo, baba na.
Hindi ko kilala, pre.
Noong 1948, may isang nagngangalang lalaki. Pangalan ay Riondo. Nakatira sa Biringan City. Biringan City?
Itong libro na to ay galing sa
Nathan, tol, natakot na yung mga tropa natin dito sa libro.
Kaya nga eh.
Tiga mo. Biringan City. Ang syudad na hindi totoo. Riondo. Isang estudyante. Felipe. Ang matandang tindero. Wala naman nagpaparamdam, pre.
Oo nga eh, masyado lang silang takot.
Oo nga eh. Ito ang salitang magpapabalik sa nilalang sa aklat. Ad librum. Ad librum? Tulong! Tulong!
Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only want to play a little.
Isang aklat na dapat wala sa mundong ito.
Ding dong, you can't keep me waiting. It's already too late for you to try and run.
Ad librum.